Ayan, dito sa may ano po, Honda Big Bike Art Balloon. Lahat ng mag-i-clutch. Briefing lang po.
Kita nyo, wala sa tangkad yan, guys. O, di ba? Ang liit-liit ni madam pero kayang-kaya niya tong Honda CB650R E-Clutch.
Ayan, magandang tanghali po sa lahat.
Tayo, dito tayo.
Ayan, para po sa mga e-clutch po na wala pang idea o gustong magka experience na sa e-clutch natin.
Sorry.
So yung e-clutch po natin, meron pa rin siyang clutch lever. Ito po, meron pa rin siyang shifting ng gear po, ano po, sa left ano natin, sa paa natin, no? Hindi kagaya sa mga DCT natin na nase-select nyo dito sa by hand yung cambio natin, no? So dito po kayo sa tabi ko, pwede po kayo dito para makita nyo po yung panel. Sige po. So yun, dito po, pag binuhay nyo po to, naka-default po siya automatic na e-clutch. So ma-feel nyo po yun sa clutch lever nyo na malalim, naka-activate po yung e-clutch natin, ano? Yan. Tapos dito din po sa panel, makikita nyo po dito yung indicator ng e-clutch. Ano po? So, buhayin ko po. So, yung e-clutch natin, at safety lang po, wala pong gagalaw sa acceleration. So, yung e-clutch natin, main function po niya ay no need ka na mag clutch lever o mag-manual, no?
Neutral.
So, apak ako isa,
Hindi namamatay.
naka first gear na siya. So, same pa rin siya pagka nakababa yung side stand nyo, nag-shift kayo ng first gear, mamamatay yung bike din natin.
Hindi namamatay, parang ano, parang MV Agusta na SCS or Smart Clutch System.
So, ito, yung e-clutch natin, kahit mag-shift kayo ng up to 6 gear, walang papasok siya.
Hindi namamatay pag first gear.
Ayan.
Basta,
Kaso, mag-i-indicate yung panel natin na yung symbol na to.
kailangan mag-down.
So, ibig sabihin, pinapababa ka niya ng gears kasi para dun sa torque niya. Kasi pag ganito, pag naka 6 gear ka, para ka lang din gumamit ng manual. Mahina siya masyado, no? So, ito rin additional features to para dun sa mga sabihin natin bago pa lang din sa nag-big bike, no?
Yes.
So, kung ayaw niyo ng masyadong malakas ang torque, pwede naman kayong mag second gear agad kung ayaw nyo. Kasi pag first gear to, Mas mabilis yung response niya, ano. So, ito naman sa E-Clutch din natin. Once na pisilin ko to, naka-E-Clutch siya ngayon, pisilin ko, naka-manual na siya ngayon. So, ito, pag binitawan ko, mamamatay siya.
Mamamatay.
Diba po? So, ibalik ko lang ulit sa neutral. Cambio ulit ako isa, E-Clutch pa rin.
Automatic na.
So, yung features naman din natin dito sa E-Clutch natin, kung gusto mo naman yung dating CB na yung feel mo na gusto mo fully manual, dito rin po sa panel meron din naman siya.
Manual.
So, dito po kayo. <clears throat> Sa settings po niya, yan. Honda E-Clutch, pwede mo siya i-disable.
Hmm.
No, fully manual na siya. Pwede mo siya gamitin na mamamatayan ka lang din pagka ginagamit mo siya, no? So, ito, additional din pong features sa E-Clutch natin, yung up and down shifting. So, may mga tatlong setting siya, yung hard, medium, soft. So, ito, kung gusto mong medyo malambot yung pag-apak mo, nagsishift na agad siya, lagay mo lang siya sa soft. So, kung gusto mo medyo sporty ka na medyo matigas bago mag-shift siya, so i-hard mo lang siya. Diba? So, ito, mas advice, ang recommend ko lang po today, mas may ma-experience nyo yung E-Clutch. So, activate nyo lang po yung E-Clutch today para ma-feel nyo at ma-experience nyo talaga yung function ng E-Clutch natin. Ano po? So, yun.
Thank you.
Ito naman po sa E-Clutch natin, once napatay mo siya at i-on mo siya, naka-E-Clutch po talaga siya.
Automatic naka-neutral.
So, yung minanual nyo po kanina, magiging E-Clutch po ulit.
Default. Pero pagka pinatay mo tapos binuksan mo, automatic na naka-neutral.
Ay, hindi po, kayo pa rin po mag-ano.
Ah,
So, ganun pa rin po, pagka nakakambyo po kayo, hindi po siya mag-i-start.
okay.
So, safety, ano lang.
Kailangan neutral mo. Automatic mo i-neutral. Okay.
Tapos, sa downshift, walang rev matching, ikaw pa rin na.
Wala naman po.
Pag nagda-downshift ka, hindi siya nag-auto rev matching. Kailangan ikaw pa rin na para hindi yung down ka lang ng down.
Okay.
Yung ano no, every time na nag-i-input ako sa clutch, ano no, babalik siya sa manual. Tama ba?
Apo.
I mean, babalik siya sa non-clutch no.
Ayun.
Every time na nag-i-input ka sa ano, sa clutch.
Yan, maganda naman po yung din tanong ni Sir, ano, hindi ko lang din nabanggit kanina. For example po, naka E-clutch tayo. Naka second gear ka. And then, gusto mo, nag-shift ka ng third gear, napisil mo siya.
Hmm.
Pagka naandar ka, nag-shift ka ng third gear, binitawan mo, mag-i-clutch ulit siya.
Ah, okay.
Kahit tumigil ka ulit ng bigla, hindi siya mamamatay. Kasi naka-engage na uli yung E-clutch.
Opo.
Kahit anong gear ka, hindi
Kahit anong gear ka po. For example, naka E-clutch ka, naka 6 gear ka, bigla ka
Oo.
ganun pala. Si MV Agusta guys, SCS, first
nag full stop.
Oo.
So,
gear lang hindi namamatay. Ito kahit anong gear daw hindi mamamatay.
Hawakan niyo. Paano mo hinawakan niya yung clutch?
Very nice.
Mag-automatic na manual.
opo, manual na po siya.
Okay, so ganun na ganun.
So, yun. Tapos, yun po, sa DCT kasi natin, sineselect mo lang yung gears na gusto mong magamit sa kanya. Tapos, hindi mo yung ipapasok yung gear na pag hindi siya nabilis, yung may sasalo. Yung gaya sa dito, pwede ka pumasok agad ng naka 6 ka na.
Kahit anong RPM ka, kahit anong RPM kakagat.
Opo, papasok po siya.
Wala, para ano ka, hindi ka na magka-clutch.
Ayun.
Oo, pang ano talaga, pang mga bago sa manual.
Yun lang naman po yung sa e-clutch natin. Ano pa?
Pero yung tanong niya, like regarding sinabi mo na pag naka first gear ka kanina when you put the clutch in, magiging manual mode siya, so mamamatay yung So, if for example, like at speed ka na,
Sabi nga, tanggalin na lang yung Regarding Ah, mag-i-engage.
so automatically yung e-clutch.
Pag
Di ba nag-manual mode na siya?
Yes po.
So first gear, manual na siya.
At tumakbo na daw.
Kapag when you go along and then nag-shift ka, will it engage the e-clutch?
Ah, ayun, parang hindi niya bibili ng Oo.
automatic po siya. Once na nag-release ka na ng clutch na automatic.
Kahit na nag-manual siya kanina.
Bitawan.
Opo, kahit nag-manual kayo nung in the first place po na first gear.
Manual. Hindi ka na bibili.
Pagka nabitawan niyo na po siya, tapos hindi mo naman kinakancel yung e-clutch natin.
Okay, gets. Di ba? Parang yun lang.
Pag mag-i-indicate na rin po kagad yung e-clutch natin.
Tipid nga. Tipid sa...
Okay.
So, kunyari, nag-1 ako, tapos umandar na yan, pag binitawan ko na, e-clutch na uli siya.
Nag-shift ka. Ah,
Ano po. Tapos kahit tumigil na po uli kayo, no?
okay.
Ano po.
Kailan ka mamamatayan pa?
Hindi na po kayo mamamatay pagka hindi mo siya ginagalaw.
Hindi na talaga, no?
So, bale, yun lang yung indicator.
Pagka yung mamamatayan ka po, for example, nabigla ka lang, naka third gear ka, tumigil ka, pag binitawan mo siya, patay na. Parang manual din talaga. Pero,
Ah, basta pag nadaldan mangyayari, para matitrigger mo yung pagka-manual niya.
ayun, matik po.
Tapos, pag mabibitawan mo na.
Hindi siya mamamatay. Pero, for example, third gear ka, naka E-clutch ka, bigla ka nag full stop, hindi siya mamamatay.
Hindi ka na bibili.
Kahit 6 gear ka pa.
Basta wag mo lang galawin talaga to.
Ano yun?
Apo, parang yung ganito lang dyan na nag-shift ako ng ano, hindi siya namamatay.
Ah, okay.
Magkano ba difference ng naka E-clutch sa ordinary manual?
Basta ganun, basta may manual.
Hindi ko po ano yung sa pricing po natin eh, kay Sir ano.
Alam ko ma'am, may 40,000 dito.
Pero may play pa to, di ba?
Yun ang additional feature.
May play pa siya, di ba? So pwede ko ba siyang pindutin kanina, doon lang ako maglalaro sa play niya?
Pag nandito lang po sa play niya, hindi siya, apo.
Hindi madi-disable yung e-clutch.
Pagka ganyan po, hindi po siya, apo.
Kahit ganun-ganunin mo, okay lang.
Pero pag na-set po na yun nandito na sa lower na yan, tapos yan, mamamatay na po yun.
Wag lang.
Ah, okay. May indicator ba na pag tumato?
Eto po, yung yan,
Ah, okay.
Ah, makikita mo naman pala.
mamamatay siya. Yan.
Okay.
Sa
Ano,
So, yung clutch electric, it's just here.
Electric.
Yun na.
Ayun, yun lang naman po.